Sa episode na to, gagamit tayo ng kulay red mga tropa. So itong motor na bubuuin natin is Japan inspired graphics. Tama ba? Japan inspired graphics mga tropa. So gagamit tayo ng mga red elements tsaka mga red na colors. Tapos papakita namin sa inyo kung ano yung mga piyesa ang gagamitin namin. Special to tsaka pinaghandaan talaga namin. Alright, so simulan natin dito sa may ating chassis. Gusto ko lang pasalamatan to magkatatay na to dahil sila yung nagpintura ng batalya na to. Ang kulay niya is Ferrari red para pasok sa concept natin na Japanese nga. Pasok! Okay na tong T-post, okay na yung manibela, nakakabit na rin yung front suspension. Next naman natin kabit yung swing arm. Rear suspension. Yay! So nakakabit na natin yung rear suspension. Ito naman yung ating wheel set. Ito yung carbon mags ng Racing Boy, ultra lightweight na carbon. Tapos nakarap siya ng gulong na Diablo Superbike na S C one. So kakabit na ngayon nila Upod at saka ni Tami itong caliper natin na rotor disc.
May pabiling pa
Yeah.
C N C bolt. So ito, makita. Yan. Okay, una naman tayo mga sir.
Kabit natin itong gulong sa unahan.
Kabit na natin yung sprocket sa sprocket hub. Baka may sprocket para baka malaglag sa frame. Pasok. Lang.
Susunod na ikakabit natin yung mga brake master pump at saka clutch master pump. Nakikita nyo, carbon. Diba?
So naikabit na natin yung master pump at saka yung clutch, hydraulic clutch pump. Ito naman kakabit na natin yung mga caliper. Ito yung sa unahan, four pot na Racing Boy. Sa likuran yung Brembo na two pot. Ito naman yung upuan na race. Yan, shoutout natin si Jeremy Tandog dito sa upuan niya. Ito lang yan.
Rear set niya, Cardinal, single. Walang angkasan to. Sa side ng shifter,
So ito yung makina na ikakabit natin sa kanya. Binuo na namin to bago pa magsimula yung build series. So ito yung specs niya mga trupa. S C K na crankshaft siya, plus three. So sixty-one point seven yung stroke nito. sixty-three point five na piston. S C K din yan. thirty-six millimeter na throttle body na S C K. Tapos naka-injector tayo na four S one M. Yung head naman natin na nineteen twenty-two, S C K din lahat ng internals nito. Tapos nilagyan din natin ng bypass ng Cardinal. So ito yung makina na kakabit natin dito sa project natin na Japan na to. Hand carry itong makina na to eh. So nagpunta yung S C K Malaysia, dinala nila sa atin, naka-ready na. Binuo na lang namin, in-assemble na lang namin nila Tami rito. Tapos sasalpak na natin, tingnan natin kung anong kalalabasan nito. Go! Hey! Ayun na, nakita mo na yung angas, so tama lahat. Tingnan mo yung mga toroto to. Woo! Dyan, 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 dyan. Engine is mounted.
Tumindig na, ano.
Mindig na po.
Okay, tulak mo. Iyo, nakakanal. Walang ano, walang pan. Yan talaga nakalagay dyan. Oh, okay.
Sa high school.
Eraser na spark plug yan. Hindi ko makuhanan eh. Spider-Man!
Game na. Saan?
Go.
Nako.
Okay na yung harness ng motor. Naikabit na ni Mac at saka ni Upod. Kakabit na natin itong ating E C U. Ito yung, ay, baliktad. Ito yung R C Super X ng A-Racer. Ayan. Racing E C U to mga tropa. Ginagamit to officially sa Asia Road Racing Championship. Ito yung top, kumbaga. Ito yung, ano yun? Pinaka high-end na E C U ng A-Racer na may offer. Bike specific yan para sa Y sixteen Z R. Yan, kabit na natin. Yan. Yeah. Ano tayong coolant dito? Ewan ko kung ano yan.
Eco call.
Manolo
Hmm.
So ito na yung full titanium exhaust natin. Ito yung canister na nabili ko sa Japan. Pinagawa ko siya ng titanium canister sa Orion. So full titanium siya ngayon. Ito na yung last piece para mapag-sound check tayo. Kabit na natin itong pipe kasi okay naman na yung radiator, okay na rin yung langis. Ayan.
Wala si Gabi.
Ayan. Apang. Ayan, okay. Sound check time. Alright mga tropa, sa sound check na natin to. Ready na yung lahat. Ito nga ba?
Pa, hindi, hindi, pakabila. Yung normal. Yeah. Yeah. <laughs>
Ah,
Gear switch baliktad.
Baba, baba.
ay.
Yan.
Firing in three, two, one, and... Ayan sira. Patutugin na natin. Sound check time. Ignition on. Kill switch. three, two, one, and...
Fire!
So mga trupa, hanggang dito na lang muna yung ating part one nitong Sniper na Japan. Kasi nung oras na rin, alas tres na ng madaling araw mga trupa. Marami pa kaming nakita na kailangan i-adjust at saka marami pa kaming pyesa na ikakabit dito. I'll see you again mga trupa. Like, share, subscribe. Motodeck Build Series. Bye-bye!